Sana po tulungan niyo po ako na mahanap ko po yung anak ko ngayon. Kasi sobrang nag-alala na po ako, mga lods. Hindi ko po maiwasan na umiyak, mga lods. Kasi mahal na mahal ko po yung anak ko. Saan ang anak ko?
Hindi ko alam.
Saan niyo tinago yung anak ko?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam, ha? Ayan mga lods, no. Isang mapag-abalang araw po mga lods, no. Dito po ako ngayon sa aking misyon, no, na patuloy sa paghahanap sa anak ko. Kasi dinukot po yung anak ko ng mga bandido, kaya dito dinala daw sa Mount Badiang. Kasi yung cellphone ni Edwin, yung hawak is mga bandido. Kaya ito po ngayon, patuloy po akong maghanap sa anak ko. Sana ipag-pray niyo po ako ngayon sa explore ko na walang masamang mangyari sa akin, no? Kasi mag-isa lang po akong lumusob dito sa Mount Badiang. Kasi naghahanap po ako sa anak ko. Ayan po. Sana po tulungan niyo po ako na mahanap ko po yung anak ko ngayon. Kasi sobrang nag-alala na po ako mga lods. Hindi ko po maiwasan na umiyak mga lods. Kasi mahal na mahal ko po yung anak ko. Dito daw bihag. Sana mga lods, tulungan niyo po ako ngayon.
Sa ngayon, patuloy po muna ako ngayon sa paghanap ng anak ko. Parang may naririnig po ako dito, mga lods.
Gusto ni Commander Bagnot na gagawin ni Commander Sidon. Niyang galawin yun! Yung mata, tama natin yun!
May nakita po ako dito. Ang sama-sama niyo. Makita ko lang yung anak ko, papatayin ko kayo lahat. May nakita pa po ako dito, isa dito, mga lods. Saan yung anak ko?
Hindi ko alam.
Saan niyo tinago yung anak ko?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam mo.
Dito pa may isa pa. Nakita po ako dito may isa. Talagang hindi mauubos talaga yung mga animal to. Sobrang dami nila dito mga lods na. Hindi po ako gagamit ngayon ng baril. Baka malaman nila na nandito po ako ngayon sa area Mount Badiang, no. Baka maalarma sila mga lods. Kaya ito lang yung ito yung ginamit ko lang po para masave ko yung anak ko. Ayan, mga lods, no. Sobrang hirap po talaga na sasabak ka sa
Hindi tayo. Hanap tayo ng mga vlogger.
labanan mga lods na mag-isa ka lang.
Ng mga vlogger. Gusto natin.
Parang may nakikita ako dito mga lods.
Ikaw muna. Bata ka ba?
Sa ngayon po ay susundan ko lang po sila. Baka papunta po sila kay Budoy, no? Pangalan po yung anak ko is Budoy po. Kaya susundan ko lang po ito.
Kaya muna, tingnan mo dyan. Baka may ahas. Kami mga vlogger. Tayo nyo. Yan. Yan lang yan. Baka ako na magputok ng baril ko.
Susundan ko lang po ito sila kaya kasi parang malaman ko po kung nasaan na yung anak ko.
Ito mga vlogger na ito. Ingat kayo dyan, baka magpinsan si vlogger. Kasi si Brad. Tayo nyo. Tayo sa baka naman si Steve. Kinain niyo yan.
Sa ngayon po is susundan ko lang po sila mga lods.
Barilin niyo na.
Talaga ng Commander Bagdat. Ating i-hypnotize si Edwin, gagawin Commander. May bago na naman tayong Commander. Agirian Commander pa rin.
Sa ngayon pa mga lods na parang umuulan na po.
Commander Gayes, kasi Gayes naman yung Commander niya ay si Batot.
Susundan ko lang po ito kung saan sila magpunta. Baka mapunta ng anak ko.
Ingat kayo dyan. Tama.
Hindi po nila alam na nandito po ako nakasunod sa kanila.
Kaibigan si Edwin at hypnotize. Isusunod natin sa ng Dragon Connect. Tayong bata. Bata raw na bihag. Iba-iba ang pangalan. Gawin natin yung pangalay.
Ay, Diyos ko Lord, sana wag naman po.
Baril yun, iya.
Mahal na mahal ko po yung anak ko.
Lalo pa rin palakas.
Gagawin na nilang alay yung bata. Pero sana po is mailigtas ko na. Sa lahat ng mga nanonood, no, tulungan niyo po ako na maligtas po yung anak ko mga lods. Hindi po nila alam na nakasunod po ako lagi sa kanila.
Okay, naging yung mga vlogger na yung dito.
Bantay ka dyan. Layo ka ng malayo. Baka may dalang kita. Bantay ka dyan. Tingnan niyo sa harapan, baka may mga umambos sa atin. Bago lang tayo inambos. Tingnan nyo.
Yan mga lods, no? Sobrang hirap po talaga na mag-isa lang ka sa ano, sa labanan. Hindi po nila alam na sinusundan ko sila, no. Baka malaman nila na ano, may sumusunod sa kanila, tapos ililipat naman nila yung anak ko kung saan naman nila ilagay kasi sinabi yung ano na ialay daw nila. Tulungan niyo ako mga tol, no? Tulungan niyo po ako mga tol na makita ko yung anak ko. Kasi sobrang hirap po talaga na ano. Kaya isusugal ko lang po yung ano ko, yung buhay ko alang-alang sa anak ko po mga lods na mailigtas lang, no. Lalaban talaga ako kahit ano pa yung panganib na yan. Lalabanan ko talaga kahit maano pa sa katawan ko po na makita ko lang po yung anak ko kasi po dalawa lang po kami na magkasama, no. Tapos mawalan pa yung isa, hindi naman po ako papayag na ganyan na yung ano ko, pamilya ko. Kaya kahit wala po akong kasama ngayon sa paghanap ng anak ko kasi hindi ko pa nakasama si Edwin kasi nabihag po si Edwin. Yung kamera niya ang naghawak yung mga ano lang, mga bandido. Kaya sa ngayon po patuloy na po akong masusunod sa kanila, no.
Dapat makita pa tayo ng marami. Dapat talaga mga bata ang kidnapin natin. Kaya gagawin natin alay. Gawin natin bandido. Yung may mga potensyal na gawing bandido, gawing bandido. So yung walang potensyal na maging bandido, gagawin. Bidayin, gagawin alay. Para mas lalo tayong lumakas. Dito muna tayo. Dito. Dito. Kayo muna. Kayo dyan. Dyan. Eh. Pag may nakasunod sa atin, papatayin natin. Tayo tayo ah. Doon ka.